ng mamatay, kapangyarihan niya'y kahanga-hanga. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Good night, bye. Day, good night. Good night. Thank you. Thank you for coming. Thank you for support. And malapit na rin naman ako mag-in. Tapusin ko na lang tong pagbabasa. Ay, ang ingay na aking mga ano, oy. Dumako po tayo sa Salmong Tugunan. Sa Panginooy magalak ang masunuri, matapat. Matapat, yan. Panginoo'y magalak, ang masunurit, matapat. Ang puon ay maghahari, magalak ang kalupaan. Lahat kayong mga pulo ay magsaya at magdiwang. Ang paligid niya'y ulap na lipos ng kadiliman. Kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit, matapat. Sa unahan niya'y apoy patuloy na nag-aalab. Sinunog ang kaaway sa matindi nitong ningas. Yaong mga kidlat niyang tumatanglaw sa daigdig. Kapag iyon ay namasdan, ang lahat ay nanginginig. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit, matapat. Yaong mga kabundukay natutunaw, parang pagkit sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig. Sa langit ay nahahayag yaong kanyang katuwiran. Sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan.
Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Lahat silang sumasamba sa kanilang Diyos-Diyosan. Mahihiya sa kanilang paghahambog na mainam. Mga Diyos nilang ito ay yuyuko sa Maykapal. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Alleluia, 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 Alleluia. Ano ba yun? Ano ba yung tono nito? Alleluia, Alleluia. Espiritu ng Diyos Anak ay siyang ating tinanggap ng Diyos Ama ay matawag. Alleluia, Alleluia.